Sakto lang tong maliit na to. Yun lang kukuhanin natin. Oh yeah. Ulo ng baboy pare. Gawin natin kansiyan. Okay na yan. Para matanggal yung lansa. Tanglad. Paano ba to? Paano ba yung ginagawa nila dito? Basta mahalaga maibuhol. Pabilog para wala lang. Para bilog lang. Ayos. Natin patis pare. Yun. Lagyan natin sabaw. Yan yung hugas bigas. Alright. Lagay na din natin itong tanglad natin. Pa natin syempre. Hintayin natin mga isang oras siguro. Kala mo kung anong gagawin eh. Maghuhugas lang naman ng langka. <laughs> Ayos. Masyado marami to ah. Hindi siya para dun sa niluluto natin lahat. Makakapagluto pa tayo ng gata. Ginataan langka. Ulit. <laughs> Check nga natin to. Uy, ang goods na siya. Lagay na natin yung langka natin. Ito na yung mismo magiging meat kasi ulo lang to eh. Hindi ito masyadong maraming karne. Ayan, ayos na siguro yan. Tawan. Pampaasim natin. Todo na yan. Oh, hindi sponsored. <laughs> Inihaw na sili. Medyo papulahin pa natin siya. Ay, nice color. Ayos na siguro yan. Yun. Medyo mamula-mula yung sabaw natin. Takpan lang ulit natin. Hanggang sa maluto yung langka. Alright, check na natin. Yeah. Yun oh. May utak pa pare oh. Damn son. Langka kung okay na. Mukhang okay naman na. Tutusok na eh. Ayos yan. Niluto natin ng slow. You know. Alright. Oh. Yes. Kulang ng asin. Konti lang. Tikman natin kung ayos na ito langka. Ayos na yan. Tikman nga natin tong pinagmamalaki na to. Yeah. Gutom ka na din, Rudy boy. Oh. Patis. Tsaka kalamansi na may sili, syempre. Tikman natin. The perfect bite. Sabi nga nila, laman, sabaw, langka.
Kulong. Sarap. Mm. Ayos. Panalo pare. Solid. Kansi, pare. Mm. Sarap. Ang sarap ng ulo, lumutang yung smoky flavor kanina. Kasi nga, di ba, inihaw natin kanina to. Sarap. <laughs> Sarap.